Alas 10:30 na umaga ng linggo. Tansya nila siguro mga 160 nautical miles pa tayo mula doon sa Ayungin Shoal. So medyo malayo-layo pa. More or less ang dating sa Ayungin daw mga alas 2 ng madaling araw.
Anong oras tayo makakarating dito?
Dito umaga, between 5 to 6 a.m. 5:30 to 6 a.m.
Wala pa tayong kalahati ng biyahe papuntang Ayungin Shoal at Lawak Island. Pero unti-unti nang namumuo ang tensyon sa bridge, ang command center ng mothership na MV Kapitan Felix Oca. Dahil ang aming kaisa-isang Coast Guard escort ay kailangan daw munang suportahan ang cargo vessel na si ML Chawi na naiwan sa aming likod. Si Kapitan George de la Cruz, balisa. Medyo mabagal man ang takbo ng mothership, mas mabagal pa pala si ML Chawi. Kung ganon, paano kami makikipagpatintero sa Chinese Coast Guard niyan?
Dito pa lang may tense na eh. Kaya nga ito, tama yung sabi ni ano, Buka, dito haharang, dadami na haharang na sila.
Oo.
Ang speed natin nasa 10.5 knots. Kulang-kulang siguro mga 14 kph. Nasa port side o kaliwang side natin kanina yung Melchor Aquino. Wala pang isang milya layo. Pero bumalik ng Melchor Aquino para i-escortan yung MV Chawi, yung supply ship na nasa likod.
Dahil dito, ang mothership na Kapitan Felix Oca ang naging unang barko sa Christmas Convoy, bagay na hindi kinatuwa ni Kapitan de la Cruz.
Advance po tayo sa oras.
Opo, ma'am. Hindi ma'am, nauna po tayo kasi ngayon may binalikan po sila. Ano, naiwan.
That means we're the most advanced ship right now.
Kasi Tuloy lang yung speed natin.
tayo nasa lead.
Tayo ngayon pinaka ano.
Pero takbo natin, batay doon sa plano natin talaga.
Yeah.
As per ano natin.
Ah, hindi lang sila makakeep up.
Sa puntong ito, nagpapatawa pa si Kapitan de la Cruz.
Captain, anong gagawin natin pag binomba tayo ng China? Water cannon. Oo.
Dala naman ako tirador dyan muna.
Kap, nagdala kami ng labada.
Hindi totoo, ready kayo.
Pagpasok natin ma'am sa areas na ano talaga. Sinabi naman ako, Kap, huwag na kayo tumuloy. Balik tayo.
Eh parang meron ata nag-aabang daw sa atin eh.
Yung sabing nag-aabang, alam ko ano eh. Sila ano din eh. Pero kung mga Chinese ano din, mauna naman mga ano eh, ang Coast Guard eh.
Ah, so kumbaga, maabisuhan na tayo.
Oo.
Malayo pa lang.
Importante ang meeting point namin para sa karagdagang Coast Guard vessels dahil hindi biro ang banta mula sa Chinese Coast Guard.
Sa nakaraang taon, dumadalas ang pangha-harass ng China sa mga resupply missions para sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa ilalim ng UN Convention on the Law of the Seas or UNCLOS, may 200-mile exclusive economic zone ng isang coastal country gaya ng Pilipinas. Hindi man ito ganap na pag-aari, pero ang bansa lamang ang may exclusive sovereign rights o may karapatang pakinabangan ang mga yaman sa EEZ na yan. Yan ang tinatawag ng Pilipinas ngayon na West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal nasa 104 nautical miles mula sa Pilipinas. Pasok na pasok sa ating EEZ. Sa kabila nito, gaya ng maraming bahagi ng ating EEZ, inangkin na ito ng China at tinatawag niyang Ren'ai Reef. Sinabayan pa yan ng China ng pagpapatayo ng artificial military island sa ating EEZ. Kung titingnan mo nga lang sa mapa, mapapansin mo kung gaano kalapit ang mga lugar na ito, ang Ayungin at Sabina Shoals sa mismong Palawan. Taong 1999, sinadsad ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal para magsilbing permanent outpost natin sa lugar. Mula noon, ang taktika ng China, pigilan ang anumang pagpapaayos ng Sierra Madre at hayaan itong magiba sa pangangalawang. Mula sa panunutok ng military-grade laser sa BRP Malapascua noong Pebrero 13 hanggang sa 6 na insidente ng pambobomba ng water cannons at pagbunggo sa ating mga resupply ships mula Agosto 2023 hanggang nito lamang Disyembre. Water Wars ang tawag dito ng UN Security Group na Lawfare, ang paggamit ng water cannons para itulak ang kalaban ng hindi nagbabarilan. Ayon naman kay Ray Powell ng Sea Light Initiative ng Stanford University, escalation ito ng China para pahirapan ang pagsuporta ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre. At hindi rin biro itong pambobomba ng water cannon. Sa nakaraang mga insidente, ilang Vietnamese boats ang nasiraan at mga mangingisda ang nasaktan nang direkta silang tutukan ng water cannons. Ang sagot ng Pilipinas sa gray zone tactics ng China ang tinatawag nitong assertive transparency. Assertive dahil pagbaliktad ito sa dating posisyon ng Duterte administration na isantabi ang 2016 arbitral ruling para hindi raw magalit ang China. Transparency dahil sinasakay na ngayon ang media sa mga resupply missions. At sa pagkakataong ito, unang beses isasama ang mga foreign journalists para mapalabas sa mundo ang tunay na sitwasyon sa West Philippine Sea. Ang civil society biglang nakisama na rin. Iba't ibang volunteers na may sariling pinaglalaban, ngunit kaisa sa nangyayari sa West Philippine Sea. Katulad ng mga mangingisdang ito mula sa Bugsuk Island, Balabac, Palawan.
Ngayon na may pagkakahawig ko yung sitwasyon sa Philippine Sea pati sa isla namin. Ko yung naapektuhan yung pangingisda namin po. Hindi po kami makapasok sa tinatawag nila na King Cat po nila yun. Hindi kami makapasok sa dagat sa apply nila ng Cat.
Pag pumasok po kami, huhulihin po kami. Yung pag nahuli po kami yung isda namin, kinukuha po. Then, pinapatutok po kami ng mga basa minsan.
Wino-water cannon din kayo?
Minsan po.
Nagiging problema, pinipilit natin makipag-usap ng maayos, hindi tayo nare-recognize, patuloy tayong binubuli. So yun yung isa din sa lesson na natutunan ko for West Philippine Sea na gusto nating i-inculcate sa mga kabataan na hindi lahat ng oras kailangan natin maging aggressive, no? Pero kailangan natin palagi manindigan and magsalita kapag tayo inaapin.
Advocate for non-violent peaceful resistance. That's really our way and means in doing this. That's why we volunteered kahit na sabihin nila, this is dangerous. And our parents and our <laughs> guardians and our family are cheering.
Oo, buti nga pinayagan kayo eh, no?
<laughs>
It's a bit tense.
Ang Atin Ito Coalition, binubuo ng mga grupong mas kilala bilang kritikal sa gobyerno. Pero sa isang bihirang pagkakataon, sanib puwersa ang pamahalaan at ang mga namumunong aktivista.
It's a different kind of people power.
It's a different kind. It's not people power na laging denouncing, opposing. Sabi nga, most positive feedback I get from different media people, para bagang against the stereotype of the activist. Sabi, ano ito? Parang partly fun, partly touching on what we call, it's really still an existing deep-seated value ng Pinoy. In my case, very personal because the saddest moments in prison is Christmas. Nag-iisa kayo, wala. And I do it for us, even for our guards. Kaya malapit kami pag Pasko. Nagbibigayan, iinuman. Eh, kasi shared misery and loneliness. <laughs> Kaya nung sinabi ng BR, oo nga ako, I can imagine them, ano? Kaya kung mapaabot natin, malaking bagay.
Ang ganda ng gano'n, ha?
Freedom of navigation sa ating EEZ. Sa panig naman namin mga nasa media, freedom to broadcast. Dahil karapatan ito hindi lamang sa international waters, kundi sa atin mismong EEZ. Kung wala kang karapatang magpahayag, ano pa ang natitira mong karapatan? Ito ang bentahe namin para payagang mag-broadcast ng live via satellite mula sa biyahe ng Christmas Convoy.
Sinang-ayunan naman ng National Security Council ang aming hiling, kaya't makasaysayan din ang convoy na ito para sa media.
Pero tanghali ng linggo, December 10, masamang balita. Winoter cannon ng Chinese Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas na nagre-resupply sa Ayungin Shoal kung saan kami papunta.
We got reports from Manila, confirmed by the PCG vessel Melchora Aquino, that LL Kalayaan, the regular supply boat that is commissioned to supply BRP Sierra Madre, was water cannoned and rammed by a Chinese vessel. So that's already confirmed. And in fact, the Ship machine also broke down. So the two PCG vessels that we were supposed to rendezvous with already went ahead there to provide help and support in hauling the ML Kalayaan.
So, nandito na po tayo banda, no?
Oh, yes.
Oo. Dito tayo magkikita na. Hindi tayo pwede mag-slow.
Hindi na.
Hindi tayo pwede mag-slow down kasi aabutin tayo ng gabi.
Wala na, ma'am, hindi na daw. Tuloy-tuloy na.
Ah.
Kasi hindi na yung ibang paano, hindi na makapag-participate.
Eh, so kung nandito yung Chinese vessels, ano yun?
Parang ano,
Gabi na.
gabing mauna na sa atin sila para kung magkaroon man ng kwan dito, makapag-communicate sila.
Makakapag-communicate sila sa
Tayo naman, bahala na kay ma'am dyan, once na kami, balik kami.
Yeah, so those two things. Number one is we were forced to alter course and change the itinerary. And number two, they were forced to pull out the two Coast Guard vessels that were supposed to meet us and escort us in order to help yung Kalayaan.
Nagsimula na ang girian sa aming patutunguhan at nabawasan pa kami ng Coast Guard escorts. Unang araw pa lang ng biyahe, hindi na mapalagay ang lahat kung ano nag-iintay sa aming Christmas convoy sa West Philippine Sea.